Ayan o, yung pain namin o, butod-butod. Ayan pare. Malaki o. Ayan o, malaki o. Yan. Oy pare, nakasquanggol ka pare. Pare.
Ano?
Makan.
Eh, baka mawala.
<laughs> Ito ba sa nakakawa di ka? <laughs> Sakit ba? Sakit ba? Pare. Kuha tayo ng butod-butod. Ah, bisan mo pa. <laughs> Isa lang kabok ang nakuha. Dua. Pare, ano kuha-kuha niya pare? <laughs> Ano kinukuha niya? Butod-butod?
Then,
Kuha kami ng butod-butod. Balik, gagawin namin pain sa buwan-buwan. Bulan-bulan. Pare, patingin na pare. Uy, dalawa pa lang kuha natin. <laughs>
Apa na eh?
Ito ba sa may dakpa na rin bor? Sipot ni five hundred ang bilog. Pare, maraming kukunin natin pare.
Maraming lumukan.
Maraming kulisap.
Tap.
<laughs> Meg!
Araw, ayan.
<laughs> Ay! Ayan o, bale, manghuli kami ng ano, ng pain.
Ah, madargo na ya.
Ano? Konti lang. Ayan o, yung pain namin o, butod-butod. Konti lang.
Be.
Kaya.
Bu, bu
Pare, iba yung uniform mo sa, sa amin. <laughs> Iba yung uniform mo pare sa amin ah. <laughs> Ayan o, iba yung grupo mo pare. <laughs> Uy, gwapo butod-butod o. Ayan, bale may pain na kami ng mga pasaya no. Hipon.
Ta.
Masaya to. Ano pa? Meron pa?
Ha? Dito. Ha? Ay, namo na yun, namin yung dagko.
Ayan, malaki.
<coughs> Iba yung uniform mo ah.
Iba, iba yung uniform sa atin pare.
May angkla ah.
Angkla.
Pwede pakan mo. Tara.
So, bali, pupunta kami ngayon sa fish pan mga boss. Ito, malapad na fish pan, no. So, mamimingwit kami ng ano, bulan-bulan or buwan-buwan sa, ewan ko ang tawag sa iba. Ibang ano yan.
Ayun pare. Malaki oh. Wow. Kuha na yan pare ah. Kuha agad ah. Ah, pare, malaki pare. Tingnan na pare. Yan oh, malaki oh. Yan. Okay pare. Oh pare, wala pa?
Ah. Nakuhaan mo, Panje, Panet? Ang pasayan? Ha? Ah, pasayan ako.
Uy, pare baka mabingot ako pare ha. Gihapo ko one time ba?
Ay, tagal mo, pare.
Ayun. Hala, nakawala pare. Pare, parang malas yung kamay mo ngayon ah.
<laughs> Bakit ganon?
Si kaibigan natin nakakuha agad oh.
Isa na.
Ayan, ayan. Gagamitin mo nga pare yung alas natin na pamingwit.
So,
Ayan na, gagamitin niya na yung ano oh.
yung ito yung magaling.
Yung all of the above. Yan yung, yung kanyang batano.
Magaling ito manguha ng ano.
Try nyo pare kasi. Uy, uy pare, nakakuha pare.
Ha?
Ako, wala. Nagkwanto oh. Yunos pre.
Ha?
Yunos yung
Liko mo.
kur kurukokok. Pare, grabe ka, dual sim sa'yo pare ha.
Ganyan talaga.
<laughs> Ang dalawahan sa'yo pare ha.
Ganyan talaga.
Ganyan kami mamingwit mga boss oh. Dual sim. Pare, siguraduhin mo pakapaya tayo sa mga audience ha.
Ganyan to. Ganyan lang yan. Yan.
Oy pare, nakasquangle ka pare. Lah, pare.
Yan oh. Tingnan mo pare oh.
Pare, what the heck yung kuha mo pare ha?
Pare, yung isa nakuha din. Dali lang.
Sige pare, yung isa, yung isa. Ay, wala.
Ano, wala.
Pare, ano na pare? Sige, i-thumbnail pare ah.
Ito na bata. Ah,
Pare, i-thumbnail pare yan.
laki, laki.
Eh, ganyanin mo lang, huwag mo hawakan.
Dali, baka mawala.
Uh.
Ayan, okay to. Pero,
Di, di lang. Para nami.
hawakan ko na lang.
Di, hindi, para ano.
Dali na lang, dali.
Nami iya kung buyan, kita-kita gid nan. Sige, pwede na.
Ayaw, <laughs> tumigil.
Sige, sige, pwede, pwede.
At asa na kwa? Kwa na ano?
Iwan ko, saan?
Tuhog, tuhog, tuhog.
Ado manamig.
Okay lang, okay lang na yan.
Arbio. Pare, nakabuinas di manos ka ha. Mantap berburu yan pare.
<laughs> Oh, mantap, bro, bro.
Mantap, ber, mantap berburu.
Okay. Baka mo, pre.
Uy, dire tagurman next side bar haluan.
Gwapo ka na di maniksay.
May pakita man aw.
Oh.
Mamaya pare, ako naman ha. Kahit saglit lang. Pasensyahan nyo na mga boss kasi yung grupo namin kulang ngayon eh. Pare, ikaw lagay pare. Ay, kulang ulit. Ito, yan yung isa malaking. Chikinini na naman to. Yan, mantap po, mantap. Mantap berburo. Sige. Akin na to yung isa pare. May paon to pare. Yan, so ako naman yung magta-try. Parang ayaw niya pare kumain ng ano natin pare ah.
Ha? And then, takot.
Pwede na ihanos pare.
Uy.
Ugoy, mansan yung dugo pre. Hala, hala.
Yan na pre.
Pare, nakakuha ka na agad pare.
Yan na pre.
Sige, sige, sige. Try mo. Hala.
Pre oh.
Grabe ka pare ah. Binas yung kamay mo nga pare ah.
Okay, okay, okay. Aray ko, aray ko.
Sakit pa. Ay pare, ang taga. Munti ka naman ano oh. Mabingwit.
Nabingwit na nga eh. Ayan oh.
Laki, sige, kunin mo pare.
Yan oh.
Lagay mo pare.
Yan. Yan. Marami na. Ay, nakarami na.
Sa akin pare, wala pa.
Oras lang to.
Oras lang.
Oras lang to na pang ano.
Uy, pare, nakakuha ka rin. Ano? Kuha si pare ko eh. Wala. Mantap pare, mantap. Ano?
Tap.
Sige. Eh, lagay mo pare. Ito, sige, okay. Yan.
Eh.
Uy pare. Uy, uy, ikaw rin pare. Tagal lang. Bilis mo pa. Hindi, tagal lang, tagal lang pare.
Baka ano. Baka ano. Hindi natamaan sa ano. Ate, okay to.
Sige, sige.
Oh. Yeah.
Sabi, binas nila.
One tap buru-buru.
Mantap berburo na naman ha.
Ano? Okay ba? Okay, okay.
Okay pare.
Okay.
Shout out mo pare si ano.
Hindi nakasama si Boy Masol at saka si Boy Tagay.
Boy Masol.
<laughs>
Absent silang dalawa. What the heck sila. Ayan oh. Malalaki ang kuha namin mga boss. Kita mo. Ayan, mantap na naman to. Mantap berburo.
Hindi nakasama.
Lagay mo natin yan sa akin, wala pa.
Shout out lang sa dalawang kasama natin na hindi na ano nakasama. Walang ano.
Uy. Ito pare oh. Ay! Pare! What the heck naman yun oh. Minsan lang ako eh. Kawala pa pare, lagay pare sa akin. Uh, ano ba naman yun pare?
Eh, nakawala.
Pinaano-ano ko na yun eh. Pinakagat-kagat eh. Ay, pagalit bor. Ano isab nito bor?
Hindi na na.
Pa ako nung sa. Patunlon. Ang alang ba?
Tulo na.
Pare, pasensya niyo pare ah. Nakawala yun sa akin.
Laki na sana, laki na sana, laki na sana.
<laughs> Naswanggil pare sa akin. What the heck oh.
Dayek, laki.
Nugon, malaki yun na. Ha? Sayang na sayang pare. Ito, ito, sisiguraduhin ko next next time. Siguraduhin ko na. Eh, try natin ulit. Binili na, bumili na ako ng piso eh. Sa, sayang yung pera ko.
Para makakuha ka.
Hmm, bumili ako. Ano pa ako namin gid ng butod-butod. Bigla.
Meg, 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 Meg.
Sige, sige. Ayo, oy, what the heck na naman pare oh. Parehas tayo ng kapalaran ah. <laughs> Kawala na naman ah.
Wala. Sayang. Okay lang yan, pre.
Okay lang. It's a part of our job.
Pag nawala, sabihin mo, kunti lang.
It's the part of our job. Hmm.
Yan pa rin, pakakainin natin.
Hmm, uwi na yan pare, hindi na ako kakain. Uy, pare. Uy, sayang pare. Kinain niya na lang.
Yan.
Pare, tatry natin kung may kuha tayo.
Eh.
Kung ay, nga nga.
Nga nga. <laughs> Nakawala man na kanina.
Kanina, sayang naman sa akin, oh.
Live man ako saan kung masabitan.
Oh, yeah. Parang ano na ito yung pain ko pare, expire na yata ito pare ah.
Lagyan mo, lagyan mo.
Expire. Pain ko mga boss, expire na oh. Expiration.
Dako ang tapyanin mo ulit yan. Hawakan mo, baka mawala.
Oh, mas manggulat ng pain natin ah. Ano maglagay nito pare, kahit ano lang.
Basta itaga, ano mo lang. Sabit mo lang sa, ano, pamingwit.
Di abab. Oh, ito mahaba oh. Pare.
Oh, dako tapya ba? Hindi na magtukob ya.
<laughs>
Ang akin na sana, be.
Sige lang pare ah.
Oh, no, nawala. Swerte na dako yung nawa ko rin.
Pare baka iba yung binibidyoan mo na naman ah.
Eh, ano ko lang to. Ilagay ko lang dyan. Pare, saan ang punta mo?
Mantap pero na. Hmm?
Mantap berburu to ah.
Oh, kita, kita anta.
Tatay pare.
Ayan na, pwede na yan.
Yan mo lang, yan mo lang.
<laughs> Ano ba yan?
<laughs> Nainis ako pare, baka makawala naman eh.
Eh, tira mo na. Eh, wala.
Ano, ano, ano. Yan oh.
Oh, Mango bro.
Uy!
Hindi kangit, kangit na. Mango na. Eh, eh, eh.
Pare. Pare.
Ano?
Ay, gago. Ito yung kuha ko.
Akala ko.
Akala ko, akala ko malaki na oh.
<laughs> Malaking chili. Malaking chili.
Sabi ko pa, wag muna kunin.
Ito yung mayroon.
Uy, pare.
Dako ba? Uy!
Uy, pare, sayang. Aboy, Meg. What the heck naman, oh.
Ano ba yun? Ano ba talaga?
Ayun, minsan lang naman, oh.
Yung, yung pal natin ako na!
Ay, puta ko na, pare. Ang nag-araw ito sa iyo, butod-butod, Meg.
<laughs> Wala!
Pagkita, butod-butod, Meg. Butod-butod lang, ano, Meg.
Wala! Ha?
Butod-butod.
Wala kasi! Dako tani.
Sabi ko, akong piyo na to, gago, ged. Lumulumuyan ko pa. Tawa sa nakakuha ko, hindi ka.
Parang hinampas ka na ka na ba?
Okay, linampas ako ng ano ah. Ano? Ah, si, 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 mantap berburo. Ah, mantap berburo na naman ako pare. Kahit isa lang. Dapat gali bro, pag kapag na, bayan mo anay.
Hmm.
Pwede sabnitan mo.
Pasandan mo. Pasandan mo.
Taktak na, pero kung bayan mo lang.
Pasandan mo lang.
No? Ito, nakalakot na dito nga site.
Uy, baka na ko lang. Uy, kalanak.
Tanag ko, no?
Kaulog yung cellphone mo eh. Talaga.
Yan mga boss, bali uuwi na kami. Yan namin, ito yung kuha namin, no?
Okay na to, okay na to.
Yan, marami na, malalaki.
Okay na lang.
Yan.
Ayan na.
Bali, tutulahin na namin yan. So,
Tama to lang pa, ano ako.
Kuha. Konti lang, konti lang.
Yan, kuha namin oh. Pakita mo pare.
Konti lang, konti lang.
Yan, marami na yan.
Okay, oh.
So, dagdagan namin yan next time. Okay.
Kanda no, G G karon dulungan.
Yan yung kuha mo pare kanina.
Oo, malaki.
Malaking chicken eh.
Kinini.
Yan pare, galing mo talaga mag-estimated ah.
Ayan o. Ayan. Ayan.
Sip Ace, that super bass got boom, boom. Got me dead live, I'm Kurt Cobain, boom, boom. Sip Ace, that super bass got boom, boom. Got me dead live, I'm Kurt Cobain, boom, boom. Sip Ace, that.
Ayan o. Yun. Sige. Wow.
Sip Ace, that super bass got boom, boom.
<laughs>
Got me dead live, I'm Kurt Cobain,
Ayan na naman ah. Ano pare?
Okay na mga boss.
Okay na, okay na naman.
Okay na, okay na.
Super bass got
Ang sarap. Ang ang.
Ayan o.
got me dead live, I'm Kurt Cobain, boom, boom. Sip Ace, that.
Dali lang.
Yun na tay, utan.
Wow.
Kuha na tay.
Huh. Bar.
Para na lang kayo kaon.
Nang, karong ka lang ha?
Uy, magkakaos ang luto niya.
Ha? Pre naman ba?
Magkakaos ang ng ano, araw.
Ikaw naman pre.
Okay lang, okay na. Pang lang, pang amoy, pang ros lang ah.
Thank you Lord. So, kain tayo mga boss. Kain.
Okay na kita out to. Sige lang, hindi ko din mapakanto. Eh, budlo mapakanto. Adre ko beli ah. Okay lang.
Go.
Saan lang?
Oh.
Uy, anak ba?
Nagbi pa na di ah.
Dami tayong ulam ah.
Ano ginamo?
Ginamos bis. Ginamos. Ginamos. Bakit bakit ako?
Ara, ara.
Saan lang?
Ara ginamo sa.
Ay, anak na pare. Oo, mayroon kaming ginamos mustasa oh. Hmm, lanog.
Ngide, ngide niya po timing ba? Wait, sabaw ba?
So, hindi nakasama sa amin yung kasama namin kanina kasi kumuha na siya ng isda sa saka binigay doon sa kanila. So, kami na lang yung kain. Hindi nakasama si Boy Masol tsaka si Boy Tagay eh.
<laughs>
Sino ba'y taga?
Ivan. Saktuhan ng kahoy ba?
<coughs> Kangit mo na eh.
<coughs> Gwapo, amigo.
Ah, sige, okay lang nga.
Higop na sa baba.
So ayan mga boss, uh, maraming maraming salamat sa mga nanonood ng video namin, sa mga nag-like, nag-subscribe, sa mga nag-comment. So thank you ulit. God bless and good luck.